Saan man sa Pilipinas, ramdam ang inyong Department of Health. Kasama ka ni Doktor Albert Domingo sa Ronda Kalusugan.
Bukod sa leptospirosis at rabies, takbuhan din ng mga people living with H I V ang D O H San Lazaro Hospital na nasa lungsod ng Maynila. Dito namin nakilala si alias John at ang kanyang kinakasamang si alias Baby. Simula ang taong ito na malakas pa ang pangangatawan ni alias John. Sa katunayan, nakapagtatrabaho pa siya noon bilang isang construction worker. Hanggang sa isang araw, bigla na lang bumagsak ang katawan nito.
Halos ano, nanganganib po kasi nakikita ko po siya na nagba-violet na po yung yes po, yung paa po niya tapos hirap na po siyang huminga.
Nagba-violet. Ah, okay.
Nung umuwi po siya, napansin ko na naman po siya na parang nawawala po siya sa sarili niya.
Masama na ang lagay ni alias John nang maisugod siya sa San Lazaro. twenty-one na lang kasi ang C D four count niya para sa resistensya. Malayo sa isang libong C D four na kailangan ng ating katawan.
Yung C D four po, ito po yung type ng cells na nasa immune system natin.
Okay.
Kung sa layman po, ito po yung mga security guard, police natin.
Ah, ah.
So kung mataas po yung C D four count natin, mas malakas po tayo.
Mas malakas tayo.
So ma- malalabanan natin yung...
Mababa yung C D four, mababa yung sweldo sa security guard.
Yes, kung mababa po yung C D four. Yes, so, kung mababa po yung, kung mababa yung C D four, so more infection will go inside the body. Kasi po wala pong yung bantay and yung immune system natin mababa.
Sa pagtutulungan ng H I V ward sa pamumuno ni Doctor Rosario Jessica Taktakan Abrenica, natukoy ang kondisyon at naagapan ang buhay ni alias John.
So, ang history po niya is nagtitreat siya ng T B since April, pero hindi siya bumubuti. It's because there's something else pala.
Ayun na nga.
So, yun po yung na-discover natin na, ah, may P C P pala. Kaya po siya na I C U, kaya siya nag-oxygen ng high flow. It's because of the P C P itself.
Patuloy ang pagpapataas ng kalidad ng serbisyo, pagpapaganda ng pasilidad at mga makina sa D O H San Lazaro Hospital. Si Doctor David Suplico ang Medical Center Chief para sa kabuuan ng D O H San Lazaro Hospital. Ilang ang bed capacity, authorized bed capacity?
Oh, we are three hundred sixty-three authorized bed capacity as of this.
But the operating is?
Oh, naku, maabot din kami. Yung usually five hundred bed to ano.
Yan.
Pero yung mga tao namin naka Handa para sa mga ganyang kadaming pasyente kasi ang San Lazaro Hospital po is a surge hospital.
At kung kapusin naman ang serbisyo dahil sa dagsa ng pasyente, ang San Lazaro na rin ang gumagawa ng paraan para sa kailangang treatment ng pasyente.
Nalaman namin ang aming paghahanda na anim na dialysis chair, kulang po siya.
Yes.
So nang weekend, nagpadala kami sa labas ng for hemodialysis.
Okay.
Binayaran siya namin through the M A I F I P fund.
Pero ang mahalaga is walang singil dun sa pasyente.
Na di- hindi namin sinisingil lang.
Ang nag-uusap is kayong mga ospital.
Yes, correct.
Ang pagtutulungan ng mga doktor na eksperto sa iba't ibang larangan ng medisina sa D O H San Lazaro Hospital ang nagdurugtong sa buhay ng ating mga kababayan na gaya ni alias John. Anong pinaka tumutulak sa'yo para magpagaling?
Asawa ko. Sila, sila lang kasama ko eh.
Yan ang Tatak D O H, Tatak Bagong Pilipinas. Ako po si Doctor Albert Domingo, bawat buhay mahalaga sa Department of Health.
Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Maraming salamat, Asec Albert Domingo.